Hello mga kabiyananay, isang follower ko po ang nag-request sa akin ng lulutuin. Siya po ay si Alaika May Villena, taga Cavite. Ang sabi niya sa akin sa request ako, Nay. Next niyo pong lutuin kare-kare. Hehehe. Crispy bagnet na kare-kare. Sinagot ko po, sige, sabihin ko request mo. Yong! Thank you po, Nay. Sayang, di ko po matitikman. <laughs> Sana, kapag nagawi po kami sa Bulacan, matikman ko po luto niyo. Hehehe.
Biyenanay.
Unahin po natin ang pagbablanch ng sitaw. Habang pinalalambot po natin ang sitaw, ang haharapin ko po naman ay ang tumitilamsik na bagnet. Kung inaakala mong pwede na, ito'y hanguin mo na at ang isunod mo ay ang pechay. Hanguin na rin ang pechay at ang bagnet at ating isantabi. Iprito ang talong at pag okay na ay hanguin na. Dito naman po tayo sa bagoong. Nailuto ko na po ito, iniinit ko lang. Naglagay na po ako ng mantika, bawang, sibuyas. Bago ko po ilagay ang ox tripe, napalambot ko na po siya. Lagyan na natin ng gata. At dahil gusto nating mabilisan, ilagay na natin ang kare-kare mix nang makuha natin ang tamang kulay. Beef cubes, peanut butter at konting asukal. Ayan, timplado na! Ilagay na natin ang kalabasa at hayaan natin siya'y lumambot. O, eto na ang iyong request. Kare-kare, bagnet. O, di ba? Sa tingin pa lang, katakam-takam. Sarap!
Biyenanay.